Ah, uh, yun, pagdating ko noon, lungkot na lungkot ako kasi wala namang, wala namang text noon, wala pa eh, wala pa yung long distance na yan, wala eh. So, sulat lang.
Sulat.
So, sumulat ako siguro, ang sulat ko, pasunod-sunod, kumusta naman dyan, ganyan. Ang sulat ko noon, pinadala ko ngayon, halimbawa isang araw, sumulat naman meron.
Halos araw-araw.
Tapos pag dineliver, sabay-sabay, mga limang sulat, anim na sulat sa kanya. Kasi alalang-alala ko eh.
Uy!
Mukhang miss na miss kayo ng asawa niyo, ah. Daming sulat.
Ay!
Sabay-sabay.
Oh. <laughs> Ay, salamat. Ang dami nga. Salamat. Salamat ha. Ay, baby. Ang dami-dami salamat.
Ngunit sa isang banda, tayo'y nagkatagpo. Panapanahon minsa'y matamis, minsa'y mapait. Kahit gano'n man kasakit, walang
Parang nag-uusap na rin kami noon eh. Kung ano yung mga dinanas nila doon, kung ano rin yung problema namin. Lahat parang lagi kaming ganun. Nag-uusap. Kahit sa sulat lang. Halos araw-araw talaga yun.
Ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago.
Kaya siguro si Chef Boy na naging mabuting ama siya, naging ano siya, dahil ayaw kasi niya yung masira yung pamilya niya. Hindi siya nagkaroon ng babae sa ibang bansa, yung ganun. Siyempre, ilang, ilang years siya nandoon. Yung iba, yung mga kasama ni Chef Boy doon, talagang maraming ginagawa. Pero sabi nga ng kumari kong nurse doon, sabi niya, naku Mari, swerte ka nga kay Chef Boy kasi hindi siya gumagawa ng mga kalukuhan, yung mga ganun. Pero siya yung nilalapitan ng mga babae, pero hindi niya nagawa.
So, nung lumuwal na at ano, nag-one year yung anak ko, umuwi ako, masaya naman. At uh, doon tayo nagpakasal, no?
Mm-mm, sa pangalawa.
Dalawang anak, pangalawang anak, sa pari na.
Sa pari na.
May pera na tayong konti, sabi ko, sige, magpakasal tayo sa pari.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago. Habang buhay Kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang aalagaan. Ang nagmamahal.
Faith na dapat eh, huwag kang gumawa ng hindi maganda, huwag kang magsugal, huwag kang ganito, kasi mapariwara ka rin. At so iningatan namin hanggat lahat ng pera na kinita ko, bumili kami ng jeep, bumili kami ng bahay, hanggat nabuo. So, what a beautiful life, ika nga.
Oy! Iyon, no?
Mm.
Oh, bagay sa'yo yan, oh. Mm. Mm.
Uy!
Oh. Oh. <laughs>
Hindi mo sinabi sa akin!
Oh.
Uy, sige, sige, tama na. Naku, makapagdumi. Makapagdumihan eh.
Hayaan mo lang sila.
Tama, sige na. Naku!
Chef yan eh. Gusto mo magluto? Ha? Oh.
Ay, hindi. Sige, kumain na muna tayo. Dali na. Sige, kain na, kain na.
Turuan ko kayo magluto, ha?
Sige. Si baby.
Tingnan mo. Ayan, oh.
Ayan, ayan. Ito. Halika dito, dito.
Ayan, yan, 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 yan.
Yung, hawakan mo.
Hawakan mo doon. Oh.
Ayan, oh.
Oh, di ba? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday, anak!
Happy birthday!
Oh, mag-wish ka na, mag-wish ka!
Oo, oh, mag-wish ka, bilis.
Mag-wish ka. O, oh, ano, na, nag-wish ka na?
Oh, sige.
Ha? Okay, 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 okay.
Blow mo na. Blow mo na.
Blow mo, i-blow mo! Blow, yo! Happy birthday!
Anak.
<laughs> Ay! Tay!
Nandiyan ang tatay mo, anak.
Tay! Ah, uh, Mely. Tatay ko, tsaka nanay ko.
Nabata.
Mahal na mahal ko sila dahil siyempre magulang. Kaya nga, ngayon naman, nakaluwang-luwang na ako, lagi ko silang pinapadalhan. Every month, allowance nila. Dahil eh, siyempre, ilan, ilang taon nagtatagal sa mundo, eh, at least, maligayang maligaya sila na anak nila mayroon palang rewards na gano'n. Binibigyan ko sila buwan-buwan, lahat ng suporta ko.